<laughs> Hinog na oh.
Um, teka, teka. Teka. Chong.
Ay kung dili sa puno tal ay pero maliit ano.
Hindi talaga.
Hindi, hindi, hindi talaga.
Bibitinan niya ng aso yung ibon.
Ay, hindi.
Quality oh. Gisa ka na yun.
Napa, magulang ang pagkasaging eh.
Oh.
Ayan, Chong, ayos na.
<laughs> Ayan, dali na oh.
Hmm, yun. Eh.
Dagdag ano yan. Ay abot nga ng aso yan.
Eh, maabot.
Bayaya ano yung maabot lang niya.
Maabot mo hindi maubos.
Pero hindi, hindi makakadamba ng mata.
Eh, lulundagin. Ay, ayos na. Hala, mga ina chong. Oh. May gisa hapon ninindalin na. Tupok ari ano. Mm. Hmm, si Chong. Nag-spray.
Na.
Delikado sa asa ay. Delikado sa ahas.
Hindi na alam man eh, baka may ahas ay.
Mm. Hmm, takbo yun.
Sabi may paa. <laughs> Walang paa.
Takbo yung ahas.
Gapang.
Gapang yun ano. Madala rin.
Yan, sokal.
Ha? Nasarap di. Kaya ako kain-kain pa ako nakita ng saging. Pang ano ng buto ito ah, potassium.
Oo ah.
Mm. Masarap yan.
Ano ba yung ano ko na?
Pampalakas <laughs> ha? Mm. Pang paano ng potassium ng ina mo? <laughs> Ay siya nga ano. <laughs> Pampano ng potassium. Ah, ihawin mo are.
Ah, ah.
Maabala.
W na. Yan, nakakapaniyog oh.
Halala ko na rin ano mo, ah, balinghoy ano.
Mm-hmm.
Chong, oh.
Yung akala mo ano? Akala ko hindi magkakaigi rin yung balinghoy ano.
Tumaas, tumaas, magamas tumaas.
Hindi no, no ating ginagawa sa papa parang tingting ay ano. Pa parang tingting. Pa, sabi niya ayan papaya.
Si Chong po ay nag-spray yan na yun. Nasaan na po yung spray mo? Nasaan na?
Nandito sa balkon.
Oo. Maganda na nga rin balinghoy na rin, aba.
Ay, tinatapsa namin yun ay ano sama.
Ang payat.
Ay, ang ganda.
Baba pati bata ng tumaas.
Pero maganda ho sa balinghoy, mabababa.
Ay, namin kung nakita kami namin namin ginagamasan.
Namasanga.
Kala mo, hindi makakain.
Yan yan untod ano. Untod.
Ari po dati yung aking kamutihan. No? Ako nagbablog dito sa area number three. Ganda ang balinghoy ni Utol ba? Ilang puno ari Walden?
one fifty.
one fifty. Ay di nagre-range ng isang puno nga ba ilang kilo?
Mga
Lima.
wala, ano ba yung mga tatlo?
Tatlo. Ay, three hundred ano.
forty.
Kulang-kulang five hundred. Estimate agad ay ano. Ba, tanim ah. Ah, lakad.
Ay, ano ba naman ito?
Ah.
Parang walang kuha.
Dalawang oras yun na sa labas.
Saan ka po ba ikot, Chong? Saan kayo ikot? Di na, sa tabi ah. Matinik ho ata dyan.
Ano ito?
Kaya ako lagi nakabuta. Ah, suko ako nung minsan ay.
Ano?
Dalawang araw ako nakabuta. Ah, pagkakatkatin na aking paa, alipong ah. Ito pala nakakalipong ano po. Ano bang maulan?
Hmm.
Sabi ko'y pambihira ah, pag laging ganari eh, pagkakatikati.
Kami may lagi na kasi gana rin lang na bakit na?
Tapos na po ba ito man eh?
Apektado ako na rin buta.
Lalo po basa lagi.
Basa nga po ano, minsan ang lakas ng ulan. Lagublob na lagublob, ay talaga birong.
Sarap na nakamuti sa gabi.
<laughs> Ay, ano sarap ng kamutin. Kahit burn out, yan, ang sarap libangan. Chong. Yan, sarap libangan ng alipong ah. <laughs>
Ba, lagi kami meron.
Ha?
Lagi kami meron.
Alipong ah? Bakit?
Makati.
Makati.
Pagod din ng pangong trabaho.
Sa tubigan na yan oh. Maiging libangan na pag nasa bundok. Kamot na kamot. Pang, pang alisinit. Manang ka ate, dadalihin na. Ay, nare po pala itak sa iyo, ano? Kuha itak. Ay, ay, pwede na rin, oh. Ay, yari na nga. Oh.
Oo, baka kumabigyan ng hindi kita makabang.
Oh, parang hinog na rin kabila. Malapit na rin ano. Ah, ay, kabag. Hilutin. Kung sa tiyan na rin hilutin. Quality rin ng kang aray. Mm. Oh, biya. Oh. Hmm, bango. Ah, kabag na kabag. Hinog na ako, Aldwin. Hinog na, hinog na. Quality.
Hindi ata pala sa ako.
Ay, mabango na pati.
Ay, naman ang sinunod, ano ba yun?
Lapain ko din eh. Napals tatay yun.
Latagi.
Tatay.
Hmm.
May sako ba dyan, Aldwin? Ha? Ayan, dyan na chong. Sa ano po? Oo.
Baka naman yan pa ha.
Tama na pala, balik pala yan.
Banig po pala. Wag, wag.
Ano, bawa mo.
Hindi wala ko.
Naipakul dyan, makain pa na rin. Ayaw mo na rin.
Ay, mamaya na.
Dini, dini sa pantay. Dini ko lalapain.
Mag-uulak.
Uh. Kalasin bulok. Ba't ganun ang gambol nito? Mm. Chong, oh, dampot. Mm.
Luwang konti ah.
Mm. Ba't sila maglapa? Ah, oh. Mm. Chong, dampot. Oh.
Hmm, hindi ka ba? Ka?
Tika tatay, tatanggalan ko na ng ano. Bubutuda na. Tanggalan ko na ba tatay ng ano, tinik.
Hmm. Ayan ako na.
Mm.
Hmm. Hmm.
Ba't ihagis ay abot?
Hmm.
Chong, wala, dampot.
Ay, na malilipasan na pala ito.
Malilipasan na nga. Oh. Mm. Mm. Mangain. Mm.
Sarap pa.
Makapal din pala ang kain ito.
Are ang maganda. Tanim ko yan ay galing kay Mapuli. Sinaba?
May bunga ba?
Ba, dami ah.
Taas.
Baka dami tatay.
Lasusa kita madami.
Ay, pati langka.
Nilalaglag. Ay.
Kulang sa balot. Ano po? Chong. Hmm. Mabibili are ay.
Kaya mo yun.
Mabibili ito. Sa bayan ano.
Kaya ma.
Sa tricycle kakarga ano.
Hmm.
Ngayon na, high-tech na ngayon pagtitinda. Hindi na sunong. Karga na sa tricycle.
Malako mo. Langka ah.
<laughs> Litordan. Ah, saging.
Eh. Saging pala, saging eh. eh.
Ay, ngayon may high-tech na malagala ko.
Uwi ka na Arabia? Hindi po. Ay.
Para po ba may dala, may nangkakarin po ba? At ako bibili. Ba, wala. Hindi ba kita rin sunong ko? Litordan na. Para matabang ano.
Hindi.
Ari kay Igmi na oh. Magdala. Pang-uwi. Ari po yung mga kakainin oh. Tsung wala, magdala oh. Ano po bang gusto mo?
Ay, ako.
Lapa na.
Huwag na, ako'y nakapagdala na ng isang araw.
<laughs> Magdadala ka uli.
Ah, ah, ah.
Ha?
Papalitan ulit.
Papalot ang ihi. Huwag mo amoyin.
Mama, ko na yun.
Hmm.
Tanggal ang giti.
Ay, tanggal po yun.
Tsung oh, wala.
Nga, hindi naman tumuloy ay ang ulan na. Oh.
Ay, ang dami pa oh. Pag hindi rin dadalhin ay ano aray.
Dahil sa bata.
Masasa masasayang. Magdadala nga ako kalahati. Hmm. Nadampot po.
Minsan na ako kumuha, inilagay ko sa daan, hindi na ba kinuha ni Erwin?
Naay po ako, pangain.
Kampo hiwa-hiwa ang upo ano.
Nag-iinom na doon sa amin.
Hmm.
Hindi po ba kayo natulik na magpaw?
Mayari na kami ang tanghali.
Ayun pong nasa loob ng bahay.
Ang dami kinuha.
Ah, isa nga.
Adag ampay.
Makadisgrasya pa ng bubong.
Matamis din ari chong. Hmm, dampot na po. Ang dami.
Ay, ah, sorry.
Hoy, yun, wala pa na. Tignan ko saging din eh. Na po tayo mag-explore ulit din. Ganito po pagka ay hinog na nga oh. Laki. Minsan ho tayo lumusong po basta dito. Hindi gayon ang ating ginagawa. Explore yan oh. Hinog na oh, kakatuwa. Ari po itanim natin na ano. Sayang nga ito. At ito pong puno ng saging na ito ay may tanim na mangustin. Kasabay po nito mga ito. Yan, ganyan na sana kang lalaki. Ay ngayon. Yan, yun ang kasabay. Yung kita niyo po ba yung pagkatayog na yan? Mangustin. Yung mangustin dito ay malaki-laki dito yung katawan. Pinagtalian naman ng kabayo. Tinalian po ba ng lubid? Ganito, ah, ganito na rin kataas. Ay ngayon yung kabayo ay nagwala, nahila, ay nabunot. Sabi ko, ay sayang na sayang. Ay ako hinayang na hinayang. Hindi ni sa mismong punong ari yun, yung mangustin na yun eh. Sayang. Ari po ating titibain. Oh. Gisak na pati, hinog na pati. Ah, tangay, kakatakot ay. Ah, kakatakot oh. Sobrang dami nung ano, oh, tatagain ko pa man din. Sobrang dami ho nung ligha. Ah, ah, kakadiri. Pakakadami aba. Diyos ko po patatawarin oh. Aba. Kadami oh. Ah, ah. Kakatakot. Mm. Ayun. Ah. Pugad oh. Yari ito. Ah, ah. Mm. Hey. Kakapangilabot. Eh eh. Kakapangilo. Pagkadami gilamo ba? Eh. Kilabot ako ay. Yan na po yung saging. Oh. Laking panghinayang ko po dun sa mangustin dito ay.
Oh. Senyoreta. Oh. Kahit saan po tayo sumuot ay nakakatuwa po at gawa nung nag-stay nga tayo dito. Tanim tayo ng tanim. Oh. Yan, oh. Katuwa. Hmm, yari na. Mangustin. Titingnan natin kung ilang ano na yung mangustin. Malapit na rin po yung magkaig eh. Hmm, ito po yung ganito na sana kalaki yun ay kung hindi namatay. Oh, tingnan mo. Swerte. Bali tayo po naman ano, kumbaga areho ay ibabahagi ko lang sa inyo ano. Kumbaga may ang tao po ay iba't ibang klase. Kumbaga katulad po nito, kumbaga hindi ko po naman sinasabi na ano ba, kumbaga sa part po ng isang magsasaka, ang tao po, hindi ko po naman nilalahat ano, kumbaga transparent tayo, walang ano. Merong mahilig sa lupa na bumibili ng mga lupain. Meron na kumbaga mga bumibili ng lupain, ano po. Meron namang mahilig magbenta ng lupain, oh, para po bang gayaan. Kumbaga pinreserve ng magulang natin ng thirty years na hindi pinilit, hindi ibenta kahit umutang ng umutang sa ibang part, wag lang maibenta ang lupa. Meron naman na nangungutang, bumibili ng lupa. Meron po naman kahit hindi kailangan yung pera, ibinibenta yung lupa. Oh. Minsan po ay ganun ang pagmamahal natin sa lupa ay. Kaya ho, sinare ko lang naman sa inyo yun. Iba't iba na ho ang mangyayari na kumbaga sa isang ano po, pinundar ng magulang na ano, pag nawala na sila, hindi na natin alam kung saan pupunta yung part ng lupa, yung bang hahalili sa atin, mamahalin ba nila o ibebenta agad nila. Parang ganun po yung part ng lupa. Oh. Kumbaga mahabang ano po ang lupa, mahabang Kung mapagmahal tayo sa lupa, kahit ano, tanim tayo ng tanim, gayan, oh. Sa part po ba ng pagtatanim? At saka nga sa lupain, oh. Yung po na may observe ko lang po dito sa yung ibang mga kahangga namin na may mga kaya na. Tapos ay yung iba ay bininta na nung mga anak at nawala na yung original na magulang. Yung para po bang ganun. Kaya po kung kayo mag-iisip at bibili kayo ng ano, siguro kayo lang yung nagmahal dun sa lupa. Pasalamat po naman tayo kung pati yung anak ninyo ay hindi ibibinta at ipapamana din dun sa kaano-anuhan po ba? Ka, kad, kaduluduluhan ng ating lahi yung lupa na ipe-preserve. Pero pag po ako inyong tatanungin, dadating at dadating yung time na may magbibinta ng lupa oh, sa isang henerasyon. Ay kumbaga nga sayang, aba pinundar, tapos ay kumbaga yun lang po naman kung nagets nyo po. Ay kumbaga dalawa ang paraan ng pagmamahal ng lupa. Meron nagbibinta ng lupa, may bumibili ng lupa. Siyempre gustong gusto nga nila lupain. Tapos yung hahalili naman ibininta agad, ay sayang. Oh, ay pag po ako ang titingin sa lupa ay sayang pagka ibininta. Ayan, oh. Lalo na yun, may mga ganitong mga prutas. Ayun po, oh. Yan yung mangustin, oh. Kay utol, oh. Yun pa, oh, gaganda, oh. Yo. Dadalhin natin yung saging. Oh. Yan, oh. Oh, Kwaldoy. Oh.
Pero bayad yun. Ay, di.
Mm. Dami yun, langka. Chong, oh. Busog ka na.
Ay, busog na.
Oh.
Kaya kaya sasabi, bibitin.
Bibitin, oh, bitin eh.
Wala kang pantali ay.
Koestro sa taas.
Bibitin. Yung Kwaldoy, oh.
Ayun oh.
Ayun, pwede natin, oh. Mm. Tali.
Yan, yan oh.
Ay, mapapa.
Ay, ikaw magtali.
Ikaw, ikaw nga ako yung tali. At ako lang nag-ano ng camera.
Ina, ina, ina.
<laughs> Hinog na, oh.
Teka, teka, teka.
Ay, kung dili sa puno tali. Ay, pero maliit, ano.
Hindi talaga.
Hindi, hindi, hindi talaga.
Bibitinan niya ng aso ng ibon.
Ay, hindi.
Quality, oh. Gisa ka na, eh.
Napa, magulang ng pagkasagi niya.
Oh.
Yan, chong, ayos na.
<laughs> Ayan, dali na, oh.
Hmm, yun. Eh.
Dagdag ano yan. Ay, abot nga ng aso yan.
Eh, maabot.
Bayaya, ano, yung maabot lang niya.
Maabot mo hindi maubos.
Pero hindi, hindi makakadamba ng mata.
Eh, lulundagin. Ay, ayos na. Hala, mga ina, chong, oh. May gisa hapon ninindalin na. Ano po?
Yan.
Hmm.
Iya. Sarap.
Quality nga.
Hmm.
Ay, matamis naman yung itong ganito.
Ang pinya. Ay, mahina na.
Nalalaglag ay. Oh.
Maliit.
Pagkadaming gilamo doon, nakakatakot ay.
Saan ba?
Wari ko may sampung peraso ay dikit-dikit. Nakakapangilo.
Ito na.
Ano ka?
Bari pala, yakap pa.
Hmm, ako na.